Ginugunita ngayong araw ang kapanganakan ng bayaning si Andres Bonifacio, pero marami pa ang hindi nalalaman sa buhay ng ama ng Katipunan, gaya na lang ng angkan at estado ng kanyang naging pamumuhay. Umaaksyon si Ryan Ang.
Ama ng Katipunan, tagatag ng kataas-taasang kagalang-galangang Katipunan ng Anak ng Bayan, binansagang Supremo. Ito ang kalimitang pagkakakilala kay Andres Bonifacio na isinilang noong November 30, 1863. Namuhay siya ng simple at maaga na ulila. Pero ayon sa kasaysayan, may dugong Kastila si Bonifacio na nagmula sa angkan na nakaaangat sa lipunan.
Yung nanay niya. So medyo may malakas yung dugong Espanyol. Baka hindi nga siya maitim. Hindi siya napakahirap, hindi rin siya napakayaman. Pero may kakayahan siya noon na mas mataas pa daw yung sweldo niya according to Ramon Villegas, no, sa isang public school teacher. So may ano siya, meron siyang kakayahan, middle class.
Isa rin daw magaling na manunulat at makata si Bonifacio at ang kanyang mga sining. Nagawa rin niyang pagkakitaan nang manganib naman sa mga Kastila ang tinatag niyang KKK. Kinupkop sila ni Melchora Aquino na mas kilala ring Tandang Sora.
Yung mga miyembro ng Katipunan, 1,000 tao yon, no? Pumunta sa bahay ni Tandang Sora. Ang importante doon, yung Gulod Barrio Banlat ay tinatag yung pamahalang mapanghimagsik kasi nag-appoint si Andres Bonifacio ng mga general na lulusob sa Maynila.
Pero ngayon, wala nang tahanang kumupkop sa mga Katipunero dahil tatayuan na ang lugar ng isang bagong gusali.
Ang bahay na dati rito, wala na. Ang nakita ko lang dyan, yung mga lutuan dati ni Tandang Sora daw yon. Kaya nung mabuwag tong mga bahay dyan, nawala ng lahat yon.
Itinayo naman malapit dito ang isang memorial na dineklara ng National Historical Commission na National Shrine. Umaaksyon, Ryan Ang, News 5.